So, so guys, no, magandang gabi sa inyong lahat. Uh, sa mga followers ko dyan, good evening. Mga supporters, mga supporter ko dyan, good evening sa inyo. Welcome to my page. No? So, napaaga, napaaga yung kape natin mga guys kasi mamayang alas dose, magmo-monitoring tayo. Eh, every thirty minutes mga idol. Mo-, monitoring yan hanggang alas singko. Alas singko ng umaga. So, kailangan natin magkape para hindi tayo antukin. Uh, maganda na may monitoring kasi ang mga idol kasi, kasi nababantayan mo talaga yung area mo. Hindi ka nakakatulog kasi every thirty minutes yung, yung ano natin, monitoring natin. Uh, nababantayan mo talaga kasi nababantayan mo talaga yung area mo, uh, secure na secured, ma-maaktuan mo kung may mang pangyayari, di ba? Kaya sa mga balak maging gwardiya dyan, mga idol, shout out sa inyo. Bago nyo pasukin yung pagiging isang gwardiya, ay pag-isipan nyo muna kasi ang pagiging gwardiya hindi basta-basta. Uh, andyan yung puyat, pagod, uh, minsan pa, hindi na, minsan hirap ka pa makatulog kasi yun nga, lalo na sa akin, may pamilya ako. Pero maganda na rin na may mga trabaho tayong regular, uh, magandang pagkakitaan kaysa naman yung wala, di ba? So yung mga guys, dahil dahil ayun nga, dahil monitoring tayo, kape tayo. Baka siguro magdamag mga idol, makakaapat ako. Panglima mga, ma, panglima ay pang-apat sa bandang mga alas tres, mga ganun. Pero sa bahay, hindi na ako nagkakape idol, dito lang talaga. Kasi regular tayo sa panggabi. Na ano ako sa panggabi, stay ako sa panggabi idol. So yun lang mga idol, share ko lang ha. Pero pati ilong ko. Pero mga idol, no, pag dumaan sa sa page nyo tong video ko, pa-share naman mga idol, pa-comment rin, pa-like, para para mapansin tayo ni algorithm. Lagi kong sinasabi mga idol, lalo na sa mga paangat pa lang sa pagko-content, mga, mga nag-iipon ng mga followers, viewers, mga earnings, mga ganyan. Lahat ng dumaan sa page mo, panoorin mo, tapusin mo. Doon ka lang, doon pa ka, doon ka pa lang magla-like, mag-message, kung mag-message ka, doon yung tunay na pagiging engagement mo sa isang content, isang pangat pa lang sa pagiging content creator. So guys, yun lang. Good evening and mag-ingat kayong lahat dyan sa mga two zero nyo, sa mga bahay nyo, no? Mga five nine, three five three five tayo. Uh, always, always secured. Uh, hanggang doon lang mga five nine, mga followers. Goodbye.